Ito ang mga steps kung gusto mong pasukin ang printing business. Una, umattend ng aming free webinar. Dahil dito, marami kang matututunan na iba't ibang paraan at teknik kung papaano ka magsisimula. Maaari kang pumili ng iba't ibang topic na gusto mo. Pangalawa, maglaan ng oras sa free seminar and workshop. Exciting ang part na ito. Bukod sa sobrang dami mong matututunan, may bonus pa na hands-on workshop na kung saan actual ninyong magagamit ang iba't ibang machine para makabuo ka ng desisyon na simulan ang iyong printing business. At pagkatapos, siguradong marami ka lang alam at pwede ka nang magsimula ng iyong pinapangarap na printing business. Pangatlo, pumunta sa pinakamalapit na branch ni Uniprint sa inyong lugar at pumili ng inyong napusuan na printing package. Pang-apat, one-on-one demo or training. After purchase ng mga products na inyong nabili, ituturo namin sa inyo kung papaano gamitin ang anumang machine na inyong napili. Plus, mayroon ka pang lifetime technical support under Uniprint. Ano pang iniintay nyo? Tara na! Magsimula na!